ROMMEL Reaction. Welcome to my channel at may panibago tayong reaction video ito ngayon mga idol. Ito po ay nakakatakot na video. Ito po ay sa K M J S na na-record po ang isang babae na umiiyak sa loob ng C R sa Cebu. At pasensya na kayo mga idol, ito po ay medyo madilim tayo ngayon kasi yung, yung wire ko ay, ay yung ring light ko ay hindi nakasaksak kasi naputol na naman yung wire. Kaya bago ka pala sa aking channel, mag-subscribe ka na at palike na rin ang ating video. At huwag natin itong patagalin, tirahin na natin ito bago patirahin ng iba. Let's play.
Isang palikuran sa Cebu, may nahuli cam na umiiyak.
Multo Banyo Queen.
Sino siya? At ano ang mensaheng gusto niyang iparating?
Ah, Multo Banyo Queen.
Sa kailaliman ng gabi, natatakot ka rin bang magbanyong mag-isa?
Okay. Oy.
Paano kung sa inyong palikuran, meron kang hindi maipaliwanag na karanasan?
Uy, pucha.
Pasado alas diyes ng gabi nitong February twenty-five sa City of Naga sa Cebu, nagpapaantok ang trenta'y dos anyos na si Ryan nung
Nakakatakot ito ah.
Nakakulob ako dyan sa higaan ko. May nadinig ako na boses ng babae.
pakinggan ang tunog na nagpakilabot sa marami.
Okay. Uy, pucha, ito yung ano, ito yung, ah, re-, ah, actual na record ng video. Ay talagang nakakilabot po mga idol, lalo lalo na pag ikaw ay naka-headset, mapipil mo ang isang hagulgul ng isang babae sa loob ng s-, Kung sa akin ito mga idol, kung sa akin nangyari ito, ay malamang tumakbo na ako palabas. Kasi malamang sa labas may mga tao, <laughs> may kakampi.
Magbabanyo ka pa ba kung may maririnig kang ganito?
Pucha. Kaliit lang ng space ng banyo pero merong multo. Ano ba yan? Nakisiksik ka pa dyan.
At pinto na bigla na lang daw bumubukas?
Ha. Ayan o, dahan-dahan pa. Ang nakakatakot ito, yung pagbukas ng pinto din, tumunog pa yung mga, ayun, bisagra. Tapos ganyan kasama mo.
Thank you so much mga kapuso.
Ayan.
Kung nagustuhan
Hanggang dito lang din tayo mga idol at maraming salamat po. Kung kayo natatakot po ay mag-subscribe na po, palike ng ating video. Maraming maraming salamat po.